Sumagot ang Malacanang at ang kanila pong sagot ay hindi nila dininay. Naku po. Ayan. Ayan po, oh. Sabi, P N A, mismong sa ahensya ng P C O yan. V P Duterte's O F W neglect allegation, big lie. Banat By, sabi mo, hindi sumagot. Oo, hindi sumagot. Bakit kanyo? Bakit kanyo? O, ayan oh. Hindi naman niya sinagot yung tungkol sa pagbisita at hindi pagpapaalam at yung balak o yung pagdududa ni V P Sara Duterte merong gagawing masama kay Pangulong Duterte. Hindi sinagot ng Malacanang yun. Ang sinagot lamang ng Malacanang ayon mismo sa kanilang pahayagan ay yung akusasyon lamang ni V P Sara Duterte na hindi inaalagaan ng O F W. Tandaan ninyo ha, tatlo yung akusasyon ni V P Sara Duterte dito. Oh. Number one, hindi kayo nagpaalam. Number two, may masama kayong balak. Number three, alagaan nyo o ninineglect ninyo ang mga O F W natin. Dun sa tatlo na yon, isa lang ang dininay. The rest, hindi ho dininay. Gets nyo? Isa lang po ang dininay. Ito lang. Yung dumalaw kayo, hindi nyo dininay. Yung uh, may plano kayong masama, hindi nyo dininay. Ito, dininay nyo. Yung ano, yung nagsisinungaling, ika nga, na merong nineglect ng O F W. Hindi ko sinasadya yun ha, kasi nagbilang tayo. Baka sabihin nyo, sinasadya ko yun. Hindi ko sinasadya yun. Talagang tatlo lang. One, two, three. O, ganun. <laughs> Ha? Bakit gayon? Ano, ano, anong, anong meron? Bakit? Hindi kasi, alam mo, kung magpapaalam naman, eh, posible naman payagan kung, uh, mag, kung sasamahan ka ng abogado. Alam mo yun, kung kakailanganing tanungin, samahan ng abogado. Kasi in the first place, kasi baka sasabihin nila, gina-justify nila, hindi kasi we need information regarding the case, blah, blah, blah. Oo, oh, you can do that. But since you, you, uh, you did it illegal, o li- illegally, eh hindi mo magagamit sa korte yan. Di ba? Hindi mo pe pwedeng sabihin. At syempre, alam mo yun, eh, sigurado naman ako, maaring memory lang ni Pangulong Duterte ang, uh, ang minsan nagkakaproblema, pero hindi naman po siya pipirma dyan at magiging sinumpaang salaysay niya yun. Di ba? If, at saka sa ano yan eh, if there is a trial going on, Hindi pa pwedeng kausapin ng abogado sa labas. Ay, yung, yung ina-accuse nila. Halimbawa ako, yung abogado ni Zaldy Co, hindi pwede akong kausapin at tanungin tungkol sa kaso. Hindi pe pwede yun. They can only do that, yung mga cross-cross examine, through the court. Di ba? Hindi pe pwede yun. Kakausapin ako, tapos tatanungin ako, tapos lahat ng sasabihin ko gagamitin sa korte. Hindi pe pwede yun. Ilalaban namin yun na that's uh, illegal, illegally acquired. So anong balak? Kasi nga, nap- alam nyo, napakahigpit ng I C C, ha? Hindi nila pe pwedeng gamitin yan na dahilan na they just want to know or they are just doing their job to about uh, uh, prosecuting Duterte. Hindi nila pwedeng gamitin dahilan yan. So what's the real reason? Yeah? What's the real reason bakit nila pinuntahan ng hindi nagpapaalam? May balak. Hindi natin alam kung masamang balak. Basta ang sigurado tayo, umamin. Kasi kung hindi mo dininay, di ba? Umamin ka. Hindi mo dininay na yung akusasyon ni V P Sara Duterte na may plano kayong masama. Hindi nyo dininay yan. Ang dininay nyo lang ay yung about the O F W. Ibig sabihin, umamin kayo. I'm asking you. Bakit di nyo dininay? Ibig sabihin ba may plano kayo? Yun ba ang ibig nyo sabihin? Kasi di nyo dininay eh. Di ba? Ano, Auntie Claire? Basta, eto lang. Eto lang masasabi natin, ladies and gentlemen. Ha? Uh, maging mapagmatsyag tayo dahil lahat kasi gagawin nila eh. Lahat po gagawin nila para maipanalo ho ang twenty twenty-eight na election. So, itong mga ganitong move, siguro, ewan ko, if they if they are uh, seeing na, di ba, remember ah, kasi ano eh, obserbahan mo yung konteksto. Remember, isang araw lang in-announce ni, ni Pangulong uh, uh, Sara Duterte na meron ng bansang tatanggap kay Pangulong Duterte. Natatakot ba sila na mailabas si Pangulong Duterte at maaari siyang gumawa ng mga video campaigning for his candidate on twenty twenty-eight? This is all politics, people of the house. Na maboost ang uh, moral ng mga Duterte supporter. O, natatakot sila kay Pangulong Duterte pag nagsalita siya. O, maybe ganun. O, kaya tuloy, the best way is for P R R D one to stay in the in I C C forever or something happened to P R R D. Naku po, patay tayo dyan.
Alam mo, kakaiba talaga po itong uh, mga pangyayari sa Pilipinas, ano? Talagang uh, parang wala na tayong batas na sinusunod. Kanya-kanya na lang. Hindi, et, eto, bigyan ko pa kayo isang halimbawa sa, sa report na nangyari ngayon, ha? Oh, eto, eto, eto. Ayan, oh. Ayon sa Batas P H, Ombudsman grants Boying Remulla clearance. He has no pending case. Alam nyo, ladies and gentlemen, ha, meron tayong nakita na sinertify mismo ng isa sa mga uh, dyan sa Ombudsman na sinertify na meron talagang case kasi di ba nagdemand, nagsampa uh, ng kaso, I think it was uh, Baste Duterte and another person, di ba? Nagsampa ng case against Remulla. So anong sasabihin ninyong uh, may clearance? Pangalawa, mismong uh, sabi nga ni Imee Marcos, eh, hindi pa tapos yung case niya. Bakit? Kasi may motion pa eh. Di ba? When you say may motion pa, hindi pa yon final and uh, executory. Unless merong final and executory yung decision, that's the only time na final. Kaya nga may final and wala namang final pero walang hindi hindi final. So pagka may final and executory, yun yung final. Eh wala pa nga eh, may motion pa. Therefore, there is an existing pending case. Again, dito kasi hindi ko sinasabi conviction. Ang sinasabi dito, pending case. Is there an existing pending case? Obviously. So what is this? Ganito nila sinasagasaan ang ating batas. This is an example of Erich one oh one. Sometimes you have to bend the law. Anyway, ito pa, ito pa, ito pa. Panoorin natin ito ha. Matindi ito eh. Ito nga sinabi ni, ni, ni Erwin Tulfo. Oh. Anong dahilan niya?
Kung sincere ka talaga and para maging credible ka, eh gusto mo tumulong sa gobyerno, abay, eh, isoli mo yung mga ninakaw mo.
Oo. Oo.
Yun yung dapat.
Mm-mm. But then what do you make of Senator Marcoleta's statement wherein he he has a point here that it is not required under the law to apply for state witness? Sinabi ni Senator Marcoleta, restitution will be decided by the courts.
Tama naman yung Miz Karen, I don't disagree with that, uh, what Senator Marcoleta said, di ba? Pero yung sinasabi ko lang naman, the, the D O J, the secretary said, baka pwede, baka pwedeng uh, pakiusapan natin na parang uh, kung uh, sincere ka doon sa pagtitistigo, isoli mo yung mga ninakaw mo. Besides, sabi niya, eh, yun ang din, sigaw ng taong bayan. That's what I was saying. So, example, parang the, the, the secretary was saying, voluntarily, you surrender it.
Mm.
Kasi Miss Karen, kung titignan mo, let's look at this. Ah, ah magiging state witness ka. And if you become a part of the W P P Witness Protection Program, secured ka na, absuelto ka ba sa kaso kasi magiging state witness ka, titistigo ka eh.
Mm-mm.
Hindi ka nakasama sa prosecution.
Kung hindi mo susoli yung pera, <laughs> nasa sayo na. So after the case, pupunta ka ng abroad, dahil we state witness ka, tatago ka na, dala-dala mo yung pera ng bayan. Kaya I, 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 I see where Secretary Remulla is coming from. Bago ka namin gawing state witness, ibalik mo muna yung pera, di ba? Hmm. Kung talagang sincere ka. And that
Biglang kumabigo si Erwin Tulfo. Alam nyo, ladies and gentlemen, simpleng-simple lang naman po ito. Kasi may napanood ako isang uh, vlogger na may, may sinto-sinto. Sabi nung itong isang tansong vlogger, uh, pakinggan nga natin, sandali ah. Kasi para lang, ayoko nang ano dito yon, ayoko nang ilabas dito yon kasi sabi ko nga sa inyo, pag sinto-sinto, hindi na dapat pinapansin yan eh. Kaya lang yung kanyang argumento ang, ay, ay, yung kanyang argumento ang ating importanteng uh, uh, pag-usapan. Okay? Ito yung sabi niya. Wait ah, chotomate, chotomate. Ito sabi niya, oh. Oh, ha? Oh. Wait lang. Hindi ko, hindi, paparinig ko na lang sa inyo ah. Medyo, ano eh, sagad sa katangahan nitong, ano to eh, uh, tao na ito eh. Sabi niya, oh.
Senado dahil dito kay Marcoleta na pilit na sinasabi na huwag daw ibalik ang mga perang ninakaw ng mga Discaya, no?
Dito pa lang, tanga na eh. Sabi daw ni Marcoleta, wag ibalik. Ang bobo ang putang ina. Saan ka nakarinig ng ganun? Walang sinasabi si Marcoleta na wag ibalik. Restitution is after. Bakit kanyo? Pagsalitain nyo muna, alam mo, ganito yan eh. Strategy yan eh, na kailangan mo, oh sige, ha? Aanuin mo muna. Oh, we will, oh, we will do all your support. Susuportahan ka namin, lahat, anuhin namin. Basta sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin. Sino ang dapat mong i-booking, i-booking mo na lahat. Di ba? Sabihin mo na, huwag ka nang ano, basta kami nang bahala sa'yo. Oh. Pero again, may pending case pa eh. Pwede mo naman kasuhan eh. Di ba? Hindi naman yung katulad dun sa mga napi, papanood mo sa pelikula na gumawa ng kasalanan tapos porket sa dulo eh may ginawang kasama uh, kabutihan, wala na kaagad. Yung napapanood nyo? Hindi ganun yun. Ang sinasabi dito, hayaan nyo muna magsalita yung tao, di ba? Oh. Pagsalitain nyo muna ng magkaalaman. Oh, di ba? Ah. Eh, sana lang, eto, to, to, to. Oh, pakinggan po natin, ha? Isa pa, ah, tuloy natin. Ah, ah, ito pa sabi niya.
Ibalik ang mga perang ninakaw ng mga Discaya, no? Parang nakakaduda tuloy. May komisyon ba siya kapag hindi nabawi ang mga pera ng mga Discaya? Parang ganun po ang naiisip ng mga tao, eh, no? Don't get
Yun daw naisip ng tao, may commission daw. Freeze nga eh. Gusto kong tuktukan to eh. Alam mo yung mga ganitong vlogger, ewan ko ba kung saan nakakuha ito ng idea at magbag-vlog sila.
O sinong nagsabi sa kanilang magulang nila, nagsabing, anak, matalino ka, mag-vlog ka na. Paano magkakakomisyon kung i-finreeze na nga yung account? Ano to, bibigyan ni Remulla? Tanda mo, finreeze na. Si Remulla nagsabi, finreeze na yung account. So yung pera wala na. Freeze na nga eh. Anak ka ng...
Isipin mo, Marcoleta, tatanungin kita.
Oh.
Kunwari, may kumuha ng iyong cellphone, ninakaw. Ano pong bang gagawin mo? Na naisin mo bang ikulong lang yung magnanakaw at hindi na maibalik sa iyo ang cellphone mo? Tapos makakawala siya after six months, after
Mag-aral muna kayo ng batas kahit papaano, kahit hindi kayo abogado, para hindi na kayo nang nagmumukhang. Ang pinag-uusapan dito yung witness protection program. Ang pinag-uusapan dito yung requirement of the law na ano, hindi ikaw ang pinaka-guilty. Ibig sabihin, meron pang guilty dun sa crime. Mas guilty sa'yo. Okay? Tapos ikukumpara mo sa cellphone na ninakaw na ikaw lang naman nagnagnakaw. Ewan ko sa'yo, Tutoy, ha? Medyo ano ka nga, mag-aral-aral ka nang hindi ka, <laughs> hindi ka nagmumukhang uh, pitchu-pitchu na vlogger. Hindi mo pa pwedeng i-compare ang Apple dun sa Star Apple. Ito kasi meron gusto tayong malaman na sino pa yung mastermind behind it. Di ba? Hindi yung susoli mo yung cellphone, papatawarin ka, o ano napala mo? Wala. Nalaman mo ba may mastermind? Doon sa pagnakaw ng cellphone, magnanakaw lang ng cellphone, may mastermind. Natin alam, kung malay mo, kung nabigyan lang ito, kaya ganito magsalita, di ba? Eh, hayaan na ho natin, ha?
after six months, after one year. Ganun po ba ang gusto mo? Ganun din po ba yung mga pera ng taong bayan? Billion, billion. No? Tapos ikukulong mo si Magdiskaya, after five years makakalaya, tapos happy-happy na naman sila. Ganun po ba ang nais mo? Kaya napaka-logical lang po na ang sinasabi ni Boying Remulla na ibalik ang lahat ng perang nila.
Alam mo, kung kakasuhan naman ng economic sabotage yan, hindi ho makakalaya yan. It will take time. Ay, nako. Sana, alam mo, Tutoy, sana nag-aral ka.